Nandito na tayo sa Home Depot, mga dre, no? Sabado, 10:03. Naghahanap na ako ng gagamitin ko na pang-repair sa bubong. At eto sila. Okay. Hinahanap ko na lang kung ano yung tamang bibilin, mga dre, no? Ayun, oh, mga roof repair. Ito yung presyo niya, 54. Merong malaki, 67. Siguro yung malaki na lang bibilin ko. O yung maliit lang. <laughs> Nag-iisipan ko pa, mga dre, no? Pero titingnan ko muna kung ano pinakamaganda para doon sa problema ko. Dalawang items, 103. Okay. <laughs> Iniisip ko kung paano ko siya dadalhin dun sa pinakataas. <laughs> Paano ba? Saan ako dadaan, sa harapan? Parang mas madali kung sa harap o dito. Anyway, subukan ko rito, mga dre, no? Let's see.
Problema ko naman mga dre, <laughs> pag ito na yung gamit ko, di kasya. Ang bihira oh. Ang liit ng opening. So magpapalit ako ng hagdan, ayun muna yung gagamitin ko para maiakyat ko lang to. Tumawag na ako ng ano, call a friend mga dre, no? May paakyat na rito. Dapat pala ano to, two-man job mga dre, no? Itong ano na to, roof. Andito na tayo mga dre. Tinalian na namin, no. Tinalian ko na para mahila ko na lang pataas. So ang leak mga dre is approximately <laughs> approximately, di ba? Between dito tsaka doon. So lalagyan ko ng tar yan tsaka dito. Siguro sasama ko na to. Or kung may matitira, sasama ko na yung mga yun mga dre, no? Yung mga yan, no? Kasi posibleng dyan din ang galing eh. 'Di ba? Kasi pag tubig, hindi mo masabi. Dahil gumagapang mga dre, no? Eto, mukhang nilagyan na to nila dati. Oo nga, nilagyan na nga nila to. Meron dito, ayan, oh. Sabihin, nagka-problema rin doon. Eto, sa susunod, ang duda ko, eto naman magkakaproblema rito. Eto mga shingles na to. At pag nagkataon, eto malaki-laking pera to mga dre, no? <laughs> Dahil tagilid eh. Pambihira, oh. Kaya malaki-laking pera pag pinagawa. Mahal ang roofing mga dre, no? Eto, mahal na tong ganito. Baka nasa, siguro, baka umabot ito ng 50,000 to 100,000 mga dre, no? Pag inayos to. Ang sistema pala nito mga dre, ano to eh. Yung katulad, ewan ko kung katulad sa plaza mga dre, no? Sa building. Sa ilalim, buhos, tapos merong foam, styro na makapal. Tapos merong parang yung katulad ng shingles, yung rubberized na merong ano, may tar. Ganun ang roofing nila mga dre, no? So yun, trabahuin na natin, pambihira ako.
So, paano malalaman kung effective yung ginawa, mga dre, no? <laughs> Aantayin umulan. Kung tutulo uli, ibig sabihin, wala din yung problema sa tinakpan ko, mga dre, no? Pag hindi tumulo, ibig sabihin solve yung problema. Kasi dun lang naman yung pwedeng pasukan ng tubig, mga dre, no? Yung sa exhaust ng bahay, tsaka pwedeng dun din mismo sa drain. Tsaka malapit nga sa pagitan talaga ng ano, mga dre, no? Yung tulo is sa pagitan ng dalawang nilagyan ko ng tar. Ngayon, ang problema is hindi mo alam kung doon talaga nanggagaling kasi tubig yun, mga dre, no? Mahirap pag tubig ang problema, especially pag tulo. Hindi mo makikita kung saan talaga siya nanggagaling. Pwedeng gumapang lang siya galing, kahit pwedeng galing siya dun sa dulo, di ba? Tapos gumapang lang siya ron dahil mas mababa ron. Yung ganon, mga dre. Kaya there's only one way to find out kung epektibo yung ginawa ko. Yun ay after umulan. <laughs> Sa ngayon, tapos na tayo rito. Itong maiksing hagdan, ibabalik ko to sa bahay ng mga amo. Tapos yung malaking hagdan, mga dre, iniwanan ko na muna ron kasi just in case na kailangan ko uling umakyat diyan para tingnan or lagyan ng tar yung iba pang bahagi ng bubong. May hagdan na ako, di ba? Ang hirap kayang iakyat diyan. <laughs> Pambihira, oh. Kaya ewan ko kung gagawin ko ba yung sa kabilang apa, ano, yung kabila, pambihira, oh. <laughs> May babaklasin ako doon, mga dre, no? Titingnan ko kung paano gagawin ko ron.
Ito naman yung babaklasin ko ngayon mga dre, no? Itong balcony nila. Ang dumi, pambihira. Ano ba dapat dito? Linisin ko muna bago ko baklasin. <laughs> Ano dapat unahin dito? Walastik ko. Kala ko naka-record nung tinanggal ko tong mga to mga dre, no? <laughs> Hindi pala. <laughs> Nakakainis. Yan, natanggal ko na mga dre, no? Nakakatatlo na ako. Look, there's more. Grabe spacing nila, di ba? Napakalayo. 24 yata tong spacing na ito mga dre, no? Yung ganyan. Ang layo, kaya lumundo eh. Kaya lundo-lundo mga dre, no? Lubak-lubak na ganun, no? Dahil sa ano nila, sa style ng spacing nila. Anyway, eto, ewan ko kung ano to, kung weather resistant tong ano na to mga dre, no? Etong plywood nila. Pero, yung iba talagang ano na mga dre, ano, laspag na, no? Inaamag na. Walastik. Madami pa mga dre, no? At paano bang gagawin ko rito? Tatanggalin ko rin naman tong mga to mga dre, no? Puputol-putulin ko yan eh. Hanggang doon. Eto, puputol-putulin ko rin yan para mas madaling itapon. Pero yan yung basura natin, no? Yun mga dre, tumawag ako sa may-ari. Sabi ko sa kanya, dalawang tao yung kailangan sa trabaho na to. Nag-agree naman sila, kaya nag-call a friend ako mga dre, no? <laughs> Kaya bukas may kasama na ako. Pero medyo babawasan ko pa ng konti yung ano, yung mga plywood doon para lang sa ganun, bukas konti na rin lang yung gawin namin. At hopefully matapos namin bukas to kasi lilinisan pa rin namin to. Eto, yan mga yan. Yan, maglilinis pa kami niyan. Kaya, yun, mamaya uli. Bumili akong halo-halo sa Islis mga dre, no? Babalikan ko na lang. Kasi gusto ko rin bumili ng chicharong baboy. Pampabata, syempre. <laughs> Nagbayad ako sa parking ng 20 minutes. Ah! No, hindi ako abot. <laughs> Bihira, oh. May magagalit na naman sa atin nito pag nag-jaywalking tayo rito. <laughs> Pati jaywalking eh, di ba? Dito sa ano, mga dre, no, sa Chef Fu. Titingnan natin kung may chicharon pa sila. Hopefully meron. Kamshing. Ah, mataas pala. Saan ba yung Chef Fu? Parang mataas yung Chef Fu ah. Saan na ba? Ah, okay. Yun. Chef Fu sa pagitan ng kalye tsaka ng ano, mga dre, ng palengke. Masarap yung ano nila, Oriental fried rice. Yan oh. Chef Fu Cuisine Chinois. Hello po, pagbilang po ng ano, isa pong chicharon.
Okay, 750.
Debit po.
Wala kang cash? Charge ko po.
Wala akong cash. Utang, pwede utang. <laughs> $5 lang cash ko. Ay, hindi, may $10 pala ako rito.
Sige. Cash ka na.
Yun.
Ah, 750. Salamat.
Salamat. Ah, pwede nga, no? Dalawang $1. Pang ano?
Laba?
Panglaba. <laughs>
Pag ano pa sa inyo, barya?
Oo.
Buti hindi na nanakaw. Sa amin, building, wala. Pinalitan na ng card kasi laging Nanakaw, oo.
Ninanakaw yung barya?
Sinisira washing machine.
Marami mabait eh, no?
Salamat.
Thank you, thank you. Narinig niyo ba si ate, mga dre? Kasi nga yung dryer namin, tsaka yung washing machine. Actually, ang ginagamit namin, mga dre, no, ano lang, dryer. Pero yung dryer tsaka washing machine, parang jukebox siya, maghuhulog ka ng coins, $2. Eh, yung sa kanila nga, inaano, ano tawag dito? Ninanakaw daw, no? Kaya yung ibang building, mga dre, ginawa nilang ano na, kumbaga card na. Lo-load down mo yung card mo. Yabang naman, no, naka-Audi lang. Maglo-load ka sa card mo, tapos yun, gamitin mo na panlaba. Hindi kagandahan yung panahon, mga dre. Makulimlim, mahangin. Sana hindi umulan. Bihira ako.
Kunin natin halo-halo.
Baliktad pala ako.
Oh.
<laughs> Tulak ako ng tulak.
<laughs> Hila, sir, hila. Oo. Andiyan, halo-halo ko. Oh, bayaran ko muna, sige. Yan. Thank you.
Sabi mo dito na lang muna tayo.
Totoo ba yung chismis?
Na ano? Siyempre, pinagtanggol kita.
Na, oh, may pumunta raw rito.
Oo, dami.
Tapos, bakit si Rice?
Maraming ano, maraming mga ganong issue pero alam mo yon kuya, just keep it up. I mean, alam mo tama.
Marami ba nagpupunta rito nagsasabing ganon?
Ay, hindi, hindi lahat. Diyos ko, ang iba, Diyos ko pa parang patay na patay sa'yo. Sabi ko, pwede ba ako na lang pumirma, mag-autograph?
Baka ako lahat na pumupunta sinasabi.
Huwag ka mag-alala, mga isa, dalawa lang sila. Naano ko naman sila yung okay lang. 22, kuya? Huwag ka na mag-alala. Ako nga sumikat dahil sa'yo eh. Di ba ikaw yung nandun sa ano ni Rice? Pero isang customer na ako, nag-avail pa daw siya ng YouTube para sa'yo.
Oh, talaga? Wow.
Nakaka-inspire daw yung araw-araw mo. O, di ba pinapaabot ko sa'yo lahat, ha?
<laughs> Hindi ba nakakapagod?
Hindi. Kasi po, kuya.
Oo nga, kailangan ko yan.
Bye, kuya!
Thank you, thank you. Hindi na kita nakakunan. Yun. O, yan tayo mga Dre, no? Kwento ko sa inyo yung nangyari. <laughs> Pagdating sa sasakyan, mahangin eh. Ganito yung nangyari mga Dre, no? Meron daw isang customer o bibili rito sa Islis mga Dre, no, na nanonood sa channel ko. Pagkatapos, ang tanong sa kanya, bakit daw ako, sabi niya, bakit si Rice? Puro reklamo. <laughs> Napakareklamador ko daw mga Dre, no? Eh yun, pinagtanggol naman ako. Na hindi naman mga Dre, no? Nagsasabi lang tayo ng totoo. Tsaka, <laughs> pag sinabi mo bang mahirap, sinabi mong mahal, di ba? Nagrereklamo ka ba? Di ba? Kung yun yung tamang salita para dun sa sitwasyon, di ba? Hindi po ako nagrereklamo. At sa katotohanan po, ay sobra po akong thankful sa sitwasyon ko mga Dre, no? Yung nandito ako sa Canada at nasusuportahan ko yung mga pangangailangan ng pamilya ko, di ba?
Alam niyo mga dre, napaka-thankful ko, napaka sobrang thankful po ako sa sitwasyon ko na nandito ako sa Canada. Na-appreciate ko po ng sobra yon. Pero hindi po ibig sabihin na sinabi kong mahirap sa Canada, 'di ba? Dapat prepare ka, yung handa ka sa anumang pagdadaanan mo rito, 'di ba? Na ano, hindi katulad ng iniisip ng iba na pag dumating ka sa Canada, madali mo na makukuha yung lahat ng bagay, lahat ng pangarap mo, 'di ba? Matutupad na. Hindi po, hindi ganun yung ano. Hindi ganun yung kadali, 'di ba? Posible pero hindi ganun kadali. Pag sinabi po natin hindi madali, iniisip ng iba na sinisiraan mo sila ng loob. Hindi po ganun, 'di ba? Kumbaga, para masiraan po kayo ng loob, napakahina po ng ano nyo, ng damdamin nyo, 'di ba? <laughs> Masyado po kayong balat sibuyas pagdating sa ano, sa katotohanan ng buhay, 'di ba? Walang madali, <laughs> 'di ba? Yun ang totoo, walang madali kahit saang larangan pa yan, di ba? Kaya po, hindi po ako ano, kumbaga, nagrereklamo, hindi.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet.
Sinasabi ko lang po na yung totoo.
I just wanna stay, even if we run late.
Sakto, di ba? Ang lakas ng ulan, tumigil ako ng pagtatrabaho ko.
Let's take our time.
Oh, shoot, yung ginawa ko pala ron, no?
Everybody needs a break, like sometimes.
Bakit nagkakaganyan kaya?
I just an hour more.
Na-autofocus yung ano ko. Ayun, no?
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for.